Mukhang may namumong... Ewan ko sa inyo, kayo lang naman po. Actually, kayo lang naman po bumubuo. May sarili po yata kayong ano, episode. Eh. <laughs>
Si Kuya Jens, ano yun, reactor natin yan. Official reactor.
Hello mga Kalingap! Welcome back to my YouTube channel, this is Kuya Jens. So kung bago ka lang sa aking YouTube channel, huwag niyo pong kalimutang mag-subscribe at click the bell button para lagi kang updated sa mga bago upload na video. At huwag po natin kalimutan suportahan ang Team Kalingap sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Ate Edna Vlog at syempre Kalingap Rab. At pakisuportahan din po ang aming mga kasama sa Team Kalingap. Nandiyan po ang K-Boys, Kalingap Partner, Kalingap Reactor, at lahat po ng charity vloggers sa buong Pilipinas sa tumutulong sa mga kababayan natin na ngayon lahat may hirap. Suportahan po natin lahat, guys. So ayun mga Kalingap, ano, ilang araw na nga po mga Kalingap ang lumipas mula po nang may lumabas na mga ilang issues kaugnay po sa ating pinaka-inahangaan at pinaka-inaabangang love team na JomCar. At dahil nga po dun mga Kalingap, hindi na po nakatiis mga Kalingap si paring Jomar, si Papa Joms, na magsalita ano. At dito nga mga Kalingap ay kanyang nilinaw ang mga usapin mga Kalingap at nagbigay rin po siya ng mga paalala at pakiusap sa mga taong sumusuporta, totoong naniniwala sa kanilang love team ng JomCar. So tara, pag-usapan po natin yun at panoorin po natin, bigyan natin reaction video in 5, 4, 3, 2.
Dami nyo issue, support na lang tayo. Oo nga po. Tsaka huwag nyo lalagyan ng kung ano-ano mga bagay-bagay. <laughs> Yung wala naman siya ng ano, wala naman siya ng issue, wala naman siya ng ano, is nilagyan ng ibang kulay. So, yun tuloy. Diyan kasi sikat sa issue, Jomar, sabi na. Yes po, kasama naman po yun. Pero, okay lang sa issue, pero iwas na lang din po sa ano, mag-comment ng ano, negative comment sa, let's say, sa taong mga nakapaligid sa akin kasi di naman po sila nagmamalay. Opo, yung mga nadidikit sa akin na <laughs> ano, mga tao, ako na lang po i-bash niya, sige lang. Pero yung ibang tao na unintentionally po nakakatabi ko, tapos let's say ano, gagawa ng ano, gagawa ng ano. Kaya po, iwasan na lang po natin mag-comment ng ano, ng negative. Anyway, hayaan na po natin yan. Wala naman po talaga. Ako, huwag yung pagbibigyan ng ano, iba-ibang <laughs> meaning. Hindi naman dapat. Shoutout sa leader namin sa Martes and Kuya Jens. Uy, from Ferdnoy Amosod. Uy, leader ng Maritesan si Kuya Jens, ha? <laughs> Pin natin yan. Kuya Jens, maraming maraming salamat.
So ayun mga Kalingap, ano, narinig nga po natin yung statement po at paalala, pakiusap po ni paring Jomar na kung maaari po ay iwasan po natin mga Kalingap ang mga negative comment. Ano, lalong-lalo na po mga Kalingap, yung pagbibigay po ng mga issues kaugnay po sa mga taong nakapaligid daw di umano sa kanilang mga Kalingap. Kasi para po talagang nabibigyan po natin sila mga Kalingap ng boundary Ano, doon sa ginagawa po natin mga kalingap para po natin silang nililimitahan yung bawat kilos na kanilang ginagawa mga kalingap sa normal po nilang buhay, sa natural po nilang buhay mga kalingap. So iwasan po natin mga kalingap yung pag-comment ng mga hindi magandang bagay. Kung maaari po mga kalingap, ay tulong-tulong po tayo mga kalingap na mabigyan po ng balanced life. Ano, yung ating love team ng JomCar, yung nagagawa po nila yung love team po na inassign sa kanila, yung JomCar sa Team Kalingap, syempre para po matulungan po si Carla. At the same time po mga kalingap, nabibigyan rin po natin sila ng enjoyment na ma-enjoy po yung vlog, yung love team, na wala pong limitations po yung kanilang mga pagkilos at paggalaw sa loob po mga kalingap ng community at ng love team ng JomCar. So ay po mga kalingap, ano, sa mga totoong nagmamahal po sa love team ng JomCar, sana po mga kalingap ay pagtulong-tulungan po natin mga kalingap, ano, na yung mga negative comments po ay hindi po natin ma-entertain at hindi po natin basta-basta paniwalaan yung mga kumakalat na issues. Kasi tulad nga po nung ating mga naging live po ng mga nakarang araw mga kalingap, tila ba talagang parang meron lang gustong sumira mga kalingap sa love team ng JomCar. Kasi nung mga nakaraan mga kalingap, napansin ko, nung nagsalita po si paring Jomar, kinilir po niya yung kanyang pangalan at yung mga issues na lumabas, ay meron na naman po naggagawa ng issue na pilit pong si Carla na naman po yung inaatake. So wag po mga kalingap ganun, masama po yung ganun na pilit po natin mga kalingap ginagawa ng issue yung dalawa nang wala namang katotohanan, ano, at lalong lalo na para sirain lang yung dalawa. So iwasan po natin mga kalingap. So tayong mga sumusuporta sa love team ng JomCar mga kalingap, ay tulong-tulong po tayo, mapigilan po yung mga taong may balak po ng hindi maganda sa love team po ng JomCar.
Defend JomCar at all cost. Kuya Jen, shoutout ko mga kamarites, JomCar community. Happy watching sa live ng Papa Job sa atin right now. Enjoy, JomCar forever. Sabi ni Kuya Jens. Thank you, thank you, Kuya Jens. Maria Arcelita Lumal, hello kay Jomar sa lahat ng viewers. Sana huwag kayo gumawa ng issue kay at Jomar. Kasi magkaibigan na sila lahat. Huwag bigyan ng mali siya and close si Jomar sa mga angels, lalo na kay Joy. Lahat po sila close ko. Oh, ay hindi naman sa ano, super close, pero mga kaano natin yan. Nagiging nakakasama na natin yung lagi. So, syempre po, magkakausap-usap din naman. Tsaka close din naman sila ni Carla. Wala pong ganun, wala pong ano ha. Huwag niyo pong bigyan ng <laughs> mga meaning yung mga bagay-bagay po. Para naman tuloy ayaw niyo akong palapitin sa mga tao ay. <laughs> Kayo din naman bumabakod sa akin ay. Grabe kayo. <laughs> Yes po, I do appreciate po na hindi lang po JomCar yung sinusuporta ninyo.
Also the Cedrose, Joyvid, and Edcy. And kasi po, di ba nga po, one team, one Kalingap, one family. So, masaya po ako na sinusuportahan nyo rin po yung ibang love team. And syempre, most especially sa aming love team ng JomCar. Thank you, thank you po. Really appreciated po. Alam ko po na meron tayong kanya-kanya sinusuportahan. Wala naman pong problema doon. But please avoid commenting or bashing po sa mga hindi po nagsusuporta na parang tawag yun. Basta wag na lang po tayo mga ano, wag po nating i-bash sila para umangat tayo. Wag pong ganon. Pangit po ang ganong thinking. Pangit po ang ganong mindset. Kung ayaw niyo po sa isang ano team or sa amin, okay lang po, no problem. Kung gusto niyo po doon, wala pong problema. Appreciated po yun kasi still, Kalinga po yung sinusuportahan niyo rin po. Kasi one family nga po tayo. Please po avoid bashing na lang po.
So ayun mga Kalingap, ano, at sinabi nga po ni Kalingap Jomar tulad po ng pinag-usapan natin kanina na tila ba nagkakaroon sila ng limitasyon sa kanilang mga pagkilos kasama ang ating mga kasama sa K-Boy, sa Kalingap Angels at sa buong Team Kalingap dahil po sa ginagawang issue ng ilan mga Kalingap na patuloy pong pinapaniwalaan din ng iba. So yun po yung mga iwasan po natin mga Kalingap. Huwag po natin agad-agad paniwalaan ano yung mga issues na lumalabas hanggat hindi po tayo nakakuha ng mga confirmation sa ating mga hinahangaan at iniidolo dito po sa tambalan ng JomCar. At ayun nga mga Kalingap, ano, sabi nga po ni paring Jomar na lahat naman po sila ay magkaka-close talaga mga Kalingap. Ganyan po parang sa isang barkadahan mga Kalingap. Huwag po natin bigyan ng kahulugan ang lahat ng kilos, galaw, pananalita, ano, kasi normal po yan sa mga magkakaibigan mga Kalingap, yung kahit na parang may ka-love team, may ka-partner, minsan po hindi po maiiwasan yung may katabi, may nakakausap, wala pong problema yung mga Kalingap. Huwag po natin bigyan agad ng kahulugan yung mga nangyayari mga Kalingap. At tulad nga po na sinabi ni Paring Jomar, suportahan po natin hindi lamang po ang JomCar daw. Ano, grabe napaka-humble talaga ni Paring Jomar, kundi po lahat po ng Team Kalingap Love Team. Suportahan po natin mga Kalingap at please daw po, ano, iwasan po natin mga Kalingap ang comparison. Ano, para po maitaas lamang ang isang love team ay sisiraan po natin ang isang love team. Iwasan po natin yung mga Kalingap at panatilihin po natin ang pagkakaisa, katahimikan sa buong Team Kalingap, ano, dito sa community po natin. So yun lamang po at maraming maraming po salamat sa panonood. Don't forget to like, comment, share, and subscribe sa ating mga video. Maraming maraming salamat. God bless. Bye-bye.